50, isang piraso.
Ah, 50 isang piraso.
Sa akin na.
Kini lang kuha ka na piniga na media.
Sige lang.
Kini ang media. Pink plastic man.
Kuya, saan yung plastic na maliit?
Ha?
Libre na yan. Yan. Oh, grabe init. Yan na lang, oh. Yung iba, ipitin mo. Kapulong. Lagay mo sa plastic. Yan, puro manok, oh.
Pang sangkap mo saan?
Saan, sangkap? Dito gulay, han. Gulay, gulay. Kunting panga. Anong matanda? Puro yan, ano? Sibuyas. Sa akin na yung basket. Ma, sa akin na basket. Ilagay lahat yung pinamili dito. Bakit kasi ilang piraso lang yan talong?
Nakita ko sila hindi ka ba?
Oh. Tandaan na, tumihan ako. Yan. Kangkong. May kangkong ba? Ayun oh, kangkong. Nak, bantayan mo nak ha. Kangkong.
Asa man tong white?
Ito.
Duwa ang white.
Ay, magkano kilo ng kamatis?
Just tignan mo yung mga plastic natin.
Kalahati na ba yan? Bigyan mo ng plastic. Plastic pagang. Mamaya na yan, ikilo.
Yan, namimili si partner.
Pawis ako.
Grabe pala bilihin ngayon sa Pinas. Butas ang bulsa.
Kalungula. Ay, pawis ako, pawis ako.
Yan, dito kami sa palengke.
Yan.
Kaya kayo, kung may balak kayong uuwi, wag muna. <laughs> Hi, sis. Ate Princess. Ay, <laughs> yan ang baby girl ni partner.
Ay, ba't nagtago? Ayun,
Yan ang baby girl ng partner ko.
Ayun sa camera. Pawis na pawis ako ay. Ang daming gulay dito, oh. Yan, number 1 si Kapulong.
Ah, black pepper. Black pepper powder, yung maliit lang.
5?
Ha?
Pag 5.
Ewan ko, di ko alam. 5. Yan na lang. Saka isang buo pa. Yan. Sinigang mix, gang.
Ito lang.
Isang sinigang mix. Ano yan?
Ano, tabon-tabon para sa kinilaw.
Wala, Bisaya, hindi ko alam. Sinigang mix, mayroon pa?
With gabi ah, with gabi.
Ah, kari-kari.
Kare-kare mix.
Oo, po.
Ay, sa pack lang.
Oo, sa pack lang.
Pag 49.
Grabe mahal, oh. Grabe mahal dito. Huwag na umuwi na Pinas. Sino to? Shout out sa ating, ay, Ma'am Lorena Yuzon, may love shout out. Hello. Mahal ang bilihin, ah. Kari-kari.
Ay, sorry, sorry.
Karne sa karne. Manok yan eh. O yan, kari-kari.
Tsaka sinigang mix ha, yung with gabi.
Ito, 20.
Ba't walang ano dito, mahal?
Ano?
Walang grocery yan.
Ano pa?
Anong bilhin mo?
Yes, ang gramo.
Bulto? Meron.
Magkano? Okay na? Magkano?
351, 350 lang.
350?
Dahil, magkano yung plastic na malaki?
15.
Magkano?
15.
Ano yun?
Eh, lahat ng ipag-isa.
Ano ito?
Hi, Nining de la Torre, namalingki kami. Ay, Diyos ko, ang init.
Ganyan siya kalaki, ma'am.
Laki naman. Wag lang yung medyo maliit lang, gang.
80.
Ito, okay naman.
Ay, wag na lang, wag na lang.
Ito, okay na, okay na. Okay na.
Wag na, wag na.
Ito na lang. 10 lang. 10.
Shout out kay Sofia.
O, sige, akin na.
Tago.
Yan lang yan.
Na, sige na na. Labas ka na na.
Ate, ate siya sa akin na.
Ay. Yung mantika, hindi pwede sa ilalim. Yan, ibigay mo kay Dada. Wow, ang saging ka. Ah? Sigang ka, Idolab. Oo, magsigang. Angelica, shout out. <laughs> Si Dada na malingki. Kasama namin si Princess.
Mantika yan, wag mahal.
Okay na. Ay na naman, mantik.
Open mo.
Wait lang.
Hindi pwede yung open mo muna, mabigat eh. Sukal.
Magkano ba lahat?
380 nga.
3?
Walang barya? Kami pa mamamlima sa barya?
Mahal? Wala naman natin eh. Kulang to.
Hello, sis. Sabi ni Ate Angel. Ayaw magtago, ayaw sa kamera. Yun na ba ang dala natin lahat? Yung mga karne?
Nandito na lang.
Saan? Kala ko ito lang. Na grocery kami, isahan na itambak dun sa ref. Ade, puro manok oh.
Akin na yun, akin na. Akin na yun, mahal. Akin na, akin na.
O sige na oh.
Ito na, eh. Mali ko ba yung daan dito?
Dito.
Ikaw na, mauna ka naman.
Dito na ka mag-antay ng sasakyan. Ano ba makita dito? Daanan. Ikaw makita. Boulevard, Boulevard. Sakay ka ng Boulevard. Trading Boulevard.
Bili ka ng ano, yung orange.
Yun, durian oh.
Orange lang.
Teka, doon tayo tawid tayo. Gusto ni mama ng prutas.
Saglit lang, saglit lang.
Buko, buko. Diyan ka, anak.
Pabili buko.
Kuya, pabili ng buko.
Magkano?
10, tatlo. Ang init, grabe. Hello, ang daming tao dito. Umaga pa nga eh. Lalo na pag hapon, daming tao nito. Hapon madaling araw. Teka, Boulevard, Trading Boulevard, sakyan natin. Ay, teka muna. Kunin mo sa'yo. Na, kunin mo na.
Padada na, kailan na
Kunin mo muna, una sa'yo.
Padada na. Ikaw muna, ikaw muna.
Oh. Diyan muna kayo. Yan mga idol, oh. Dami prutas. Mura lang prutas dito. Tamis kayo, oh. Ang daming prutas.
Saging tayo. Doon sa tapat o saging. Uwi tayo saging. Bili na saging. Saging. Hayaan mo muna si Princess yan. Punta tayo doon.
Saan?
Magantay na si Princess dito. Bili na ng prutas, saging. Si Mama.
Oo.
Sis, dito ka. Bantayan mo, sis.
Oh, dito ka lang?
Kaya dada.
Ito na ba yung plastic natin?
Oo. Nak, dito ka, nak, oh. Ah, dada, tayo. Alis ka dyan kasi si Princess ang papalit sa'yo.
Hindi alam ko.
Hindi pwedeng sa likod yan. Mawawala.
Dito ka lang ate Jess. Kasi pag sa likod ka, pag dito ka, mabibitbit nila.
Halika na. Sige na. Wala namang mambitbit dito eh. Hindi naman to Maynila. Walang mambitbit dito. Kaya lang, mas magandang nasa harap. Gusto mo durian, mahal? Bulaklak, mahal, oh.
Ayokong durian. Durian mo ang gusto ko.
Aray ko, anak ng tete. Ito ang dami saging. Avocado. Kas, hagang kayo si Edorems Kusgan. Yan, pomelo. Matamis yan. Boneless. Boneless yan. Nining at saka si Angelica. Ay, Elena Castillo. Durian, oh, durian.
Yellow ba? Yellow?
Yun ang gusto nila, kuya.
Saging nga. Yung saging.
Ma'am, pwede dito kayo.
Mahal yung saging.
Asan yung mga saging?
Ayun, oh, doon, oh, yan, oh, yan. Hindi mo na nakita.
Hindi yan latundan, mahal. Yung latundan yung maliliit.
May latundan ang gusto mo?
Pwede siya piyakin.
Ayun sa tapat ang latundan. Tayo na. Ito pala sa tapat. Ah, excuse me. Hindi naman kadaan.
Tingnan mo yung daan-daanan mo, ah.
Yan, mama. Para naman akong bata eh. Latundan. Dito, oh. Latundan na saging.
Tundan, wala mi tundan. Minangay lang.
Puro naman ano, lakatan.
Kano yung ganito? Ito magkano?
Watermelon pa lang ka.
Tawa si ano, saan kayo, idol? Anong lugar yan? Bangkerohan, Davao City. Wala pa nga ganong tao kasi umaga pa. Pag hapon dito at saka madaling araw, daming tao. Kasi yun, ito yung pinakamalaking palengke sa Davao City. Kumbaga parang sa farmers dyan sa Cubao. Bagsakan ng mga, kahit saan saan, bagsakan yan dito sa Bangkerohan. Kaya avocado, 10 piso lang, oh. Sarap na shake. Saan na yun? Si Kapulong. Mangga daw. Gusto ni Mama ng mangga.
Mangga?
Oo. Doon, oh, yun, oh. Oo, ibang durian ang gusto niya.
Ako, ano, 15 mo. Thank you.
Palaki niya.
Mami, 10 lang? 10? Ah, mahal lang ito.
Shout out mga idol. Dito tayo sa Bangkerohan, Davao City. Ayan, ang mura naman dyan sa... Oo, kasi tambakan ng mura dito kasi tambakan to ng mga bagsakan, baga, bagsakan ng mga prutas galing, alam mo naman, Davao, daming prutas. Yan, dyan sa tapat, oh, puro prutas, ano, mga durian, ay, Diyos ko, dami dyan. Hanggang sa loob-looban. Tingnan mo yung orange nila. Tingnan mo yung strawberry. Kahit palengke, pero malinis ah. Palengke, pero malinis ang kalsada.
Abutan tayo ay.
Ay, malata yan. Sige na, bitbitin ko na, mahal. Teka na. Ayaw mo ng durian?
Ayaw ng durian. Gusto ko nga durian mo eh.
Eh, ako nga ang durian gusto ko.
Yung durian, tapos ali ka ng baho nun.
Di naman mabaho. Doon na lang tayo sa ano, Magsaysay pagkain.
O, tsinelas ko man nang mahal.
Kapag kumain ako, wala kang pakialam. Huwag kang lapit sa akin, ha? Saan? Sino ng ano, Boulevard, Trading.
Dito lang, ma'am. Route 6, ma'am.
Ah, Route 6.
Sinigang? Oo. Oo.
Nandyan.
Ayan, si Elena, si Nining, Angelica.
Mind grapes, Punta ka dito. Kakain ka ng grapes.
Ayan, Trading Boulevard. Dito tayo. Trading, trading. Halika, sis.
Mauna ka na, mauna ka na.
Teka muna, sinalubong ang bababa. Sorry, Nay. Ay!
Ay, sorry, sorry.
Sinalubong ang bababa. Grabe, pulang-pula ko na. Ay, stock na sa ref kasi yung pinamalengke.
Libar, libar.
Maubusan ng ayokong palabas-labas. Pulang-pula ko na.
Wala, di lang di umulig balero, diretso na to.
Dami durian.
Manok.
Durian, durian pa more, durian.
Mirador mo na.
Durian, durian, oh. Durian, oh.
Mo ba barato ba?
Ano, durian? Gusto ko durian.
Hybrid ba hybrid?
Yan, Elena, dito sa amin sa Antique, ang mahal, hindi ka makakita ng mura dito. Dollar ang mga biig. Saan?